Magandang hapon mga ka-farmers. Harvest tayo ng talong ngayon. Update natin tong talong. Yan ang itsura. Part dito yung Calixto. Namimitas tayo ngayon. Ito yung mga bunga. Yan. Mga napitas natin. Kumpisa lang natin. <laughs> Ay na, nag-abono kasi tayo dun sa pipino. Hapon tayo namitas dito. Ayan, yung itsura ng talong na pipitasin, malalaki na naman. May bumaluktot pa dun sa baba. Part dito yung Calixto. Tapos ang daming bungang maliliit. Ayan. Ibig sabihin mamaya spray tayo pagka natin mamitas para maiwasan yung thrips uod. No? Yun naman yung pinaka major problem sa talong, thrips sa uod. Yung white flies, hindi na natin iniintindihan. Madali lang nawawala yan. Actually, walang white flies ngayon. <laughs> Kasi nga, yung pag-spray natin ay regular. Part dito yung tawag dito, Banati King. Banati King, nakatago ang bunga. Ganyan si Banati King. Oh. Marami dun sa loob. Hindi makita. Ayan, Banati King. May halong Calixto. Namumutiktik na naman siya sa bunga. Kahapon nakapag-abono tayo dito. Tsura ni Banati King, ano, mga kikintab, mahaba. Yan, marami dito sa ilalim, hindi lang makita-kita kasi makapal. Yan itsura niya pagka na-control natin yung thrips, kapal talaga yan. Sa spider mites, pag walang spider mites saka thrips, control natin yung pagdami nila. Kapal yung ating talong. Hindi naglalagas yung dahon. Ayan, si Calixto. Taba ni Calixto, no? <laughs> Kintab. Mataas na si Banati King, pero dahil bunga. Ayan, oh. Yung mga talbos dito sa baba, ang dami. Bilis niyang kumapal.
Pang maintenance natin doon sa pipino. Kukuha tayo dito pang maintenance sa talong. <laughs> Ano, spray natin mamaya ay pagyarin mamitas, spray tayo ng gold. Hindi pwedeng mawala si gold, ano? Para dun sa uod yun. Para yung pang thrips naman natin mamaya ay yung Prodan. Alternate natin yung mga gamot. Gold tsaka Prodan kasi nung nakaraan gold tsaka Solomon in-spray natin. Ngayon, gold tsaka Prodan yung gagamitin natin. Mabahong gamot para dun sa uod, ano. Yan. Dito sa ilalim madami. <laughs> Hindi makita-kita. Ayan, maliliit pa. Yan itsura ni talong na Banati King. Makapal lang kasi yung dahon guys, kaya yung mga bunga ay nakatago. Ay nako, ay bumalik, nakasum na nakasum. Yan. Medyo madamo na. Baka i-schedule natin yung pag-spray ng herbicide. No, yan yung mga bunga. Yan, para maiwasan yung mga insekto dito sa talungan ngayong tag-araw. Actually, nakapag-prepare na tayo dito. Wala nang bungkal-bungkal yan guys. <laughs> Dating pipino, dinimulis ko na kanina. Tatamnan uli natin pipino. Ganyan na itsura. Nakapag-spray na tayo ng herbicide. Kaya medyo no, kahapon yata hindi pa tumatalab. Isang araw. Pero papatay na yan. Yan. Yan yung update natin dito sa Calixto, sa Banati King nating talong. Ayan yung mapitas natin. Umpisa pa lang natin mamitas. Ay nako, dahil maliliit si Calixto. Pag control mo ang thrips, ganyan ang itsura ng Calix, no? Tapos masarap mamitas kapag ka walang uod, ano? The best yung pitasin natin kapag walang uod. Nakakainis kaya kapag ka puro uod. Yan, Calixto. Sa ilalim. <laughs> Oh, yan yung itsura, no? Nangingitim yung ilalim, di makita kasi makapal ang dahon. Madamo na rin. Pero mamaya spray tayo. Gagamitin natin Prodan saka gold, ano? Hindi pwedeng mawala si gold kasi nga yun yung pang mga lumilipad natin. Nakaraang spray natin Solomon saka gold. Update lang tayo sa ating talong, sabi dun sa ating mga farmers na nagtatalong, yung mga talong, kumusta na? Ano na itsura? Makikinis na pa ba? Wala na bang uod?
Mga sumunod doon sa ating mga tips, ano? Talong tips tayo. Actually, kung sumunod sila, kung ginawa nila yung mga tutorial natin o yung mga sinasabi natin dito, may <laughs> ganito mangyari kapag ka dalawa yung bunga. <laughs> Naiwan yung maliit. Ayan, nag-iba na yung kulay. Ay, nako. Oh, ayan si Banati King. Nakakatuwa lang si Banati King dahil bunga. No? Baka ganun lang guys. I-update lang natin yung ating mga gamot na ginagamit sa talong para maiwasan yung uod, white flies. Actually, hindi natin problema white flies dito. Mga gamot na mixing natin, mga simpleng gamot lang. No? Gold Brudan, Gold Lanet, Gold Solomon. Makaharvest ng maganda. Ayan yung itsura. No? Thank you.